<clears throat> Good morning. At Quiapo area tayo. Dito tayo sa Barangay 383, no? Chairman Alinor Sarip. So, ito yung bumungad sa atin, no? Yan. So, walk tour tayo, no? Kung saan at yan. So, <laughs> kikita po ninyo. So, wipe out, malinis, no? Yan. Tapos, ito yung Barangay 383. Ayan, no? Oh, ayan. So, lahat ng mga tulunggis dito, no? Oh, nawawala. Ha? Ayan. So, mag-ikot-ikot tayo dito, no? At approaching tayo dito sa may Carlos Palanca. Pagkatapos dadaan tayo ng Quinta Market. Ito yung makikita mo ngayon sa mga lungga ng tulunggis, wipe out lahat mga kababayan. Yan. Oh, may pag-ulan-ulan, no, na nagaganap. Talagang epektibo talaga, no? Kaya iba yung karisma ni Yorme. Kita po ninyo yung mga lugar na talagang punong-puno ng mga tulunggis. So, yan po, no? Oh, ito papuntang mosque, no? Yan, maluwag. Dito naman tayo. Tapos liliko tayo dyan sa may Carlos Palanca. Daan tayo ng Quinta Market. Ito na yung ating area. Good morning, sir. Ito na. Dito tayo sa may Quinta Market, no? Ito yung papuntang mosque. Kikita po ninyo, nasa ayos, no?
Yan, so may police visibility rin dito sa lugar na ito. Meron sila nagbabantay dito na police. Yan po yung update natin dito. At dito tayo gagawin sa may Carlos Palanca. Ayan, at dire-diretso natin yan. Na makikita po natin yung mga pagbabago dito sa lugar na ito. Ayan. Ayan na po. So lahat po ng mga tulonggis dito nawala. Kita po ninyo. Na-wipe out lahat dito. Yan, so ito yung papasok ng Golden Mosque. Ayan. So patuloy po tayo, no, nag-iikot dito sa mga lugar ng Quiapo, no. At maya-maya Divisoria na naman tayo, no. So nandito tayo sa ilalim ng Quezon Bridge, kung saan at ito punong-puno ng mga tulonggis to, pero nakikita po ninyo yung sitwasyon ngayon dito. Medyo guminhawa itong lugar na ito, no? Maging sa vendors, guminhawa itong lugar na ito. So ito yung way papuntang Quiapo Church, no? Yan. So walang mga vendors, no? At ito naman yung Quinta Market, no? Yan. So ito yung way natin, no? At ikot tayo. Itong Quinta Market, ito yung Carlos Palanca, no? At medyo nagka-build up ang mga sasakyan dyan. Tawid tayo.
Pero kikita po ninyo, no? Malinis yan. Kino-construction tong ano, ito pala, no? Kaya pala pinalis sila dyan, kino-construction. So silipin natin dito kasi dito yung latagan ng mga nagtitinda dito. Oh, na-wipe out mga babayan yung vendors dito, no? Sa harap ng Quinta Market. Ito yung Quinta Market, oh, yan. So masdan po ninyo yung harap. Ito na ngayon, no? Ito yung Carlos Palanca. So ito yung mga pagbabago dito na nakikita natin. So dati-dati punong-puno ng nakalatag na mga isda dito. Halos napakaliit lang ng area na nadadaanan, pero nakikita po ninyo ngayon ang sitwasyon. Oh. At yung nag-ano dito yung mga nakapark na mga sasakyan, no? Oh, ito yung mga nakapark na ito. Ito siguro yung namimili ng ano dito sa loob ng Quinta Market, no? Oh, wala, no? Kabilaan, no? Nag-transform talaga, no? Ito naman papasok sa Quinta Market kung saan, no? Malinis, no? Tatanaw ninyo. Oh, wala lahat yung latag na isda dito. Ito yung Carlos Palanca, mga babayan, no? Na masikip na lugar, no? At punong-puno ng naglalatag na mga vendors ng isda dito. So nawala sila, no? At yung dito naman, ito yung Hidalgo papuntang simbahan. So mayroon na silang guhit dito. Ito. Meron nang ibinigay dito mga guhit kung saan hanggang diyan lang yung latagan. Dire-diretso. Sili. Sir. <laughs> Ito, kikita po niyo yung kulay dilaw, no?
Yan, so yan yung mga latagan. Yan. Kita po ninyo. So bagong guhit yan. Yan yung mga reforma, no? Pagbabago dito. Ito yung Hidalgo papuntang simbahan ng Quiapo. Yan. So nag-update tayo dito nung unang-unang kasagsagan, no? Unang pag-upo ni Mayor. So wipe out lahat ito. Pero ngayon, no, unang-unang move kasi noon, ang pagtatanong natin ay lilinisin, no? So tumugon naman lahat na wipe out lahat yung mga vendors dito. So ngayon, no, ay pinabalik na sila. Meron na silang guhit-guhit dito kung saan hanggang doon lang talaga yung kanilang paninda. Yan po yung bagong update natin dito sa may Quiapo, no? At kagaya rin ng Divisoria, meron ng mga orange, no, mga orange na guhit kung saan at hanggang doon lang yung mga nagtitinda. Hindi sila pwedeng lumagpas. Ayan.
Bay, bingka bay. Mainit pa. Ma'am, bibingka, mainit pa ma'am.
Ito naman yung kahabaan ng Carlos Palanca papuntang Santa Cruz na makikita po ninyo. No? So walang vendors dito sa kalsada. Ayan. At walang inilagay, no, na pwede silang magtinda dito kasi wala tayong nakikita sa ngayon na mga guhit-guhit kasi yung mga pwede nilang balikan na area ay nilalagyan ng guhit na kulay orange. Ayan. Yan po, magandang umaga at ito yung ating bagong-bagong update dito sa may Carlos Palanca, Quiapo, no? Masdan po ninyo yung galawan ng ating mga kababayan dito. Ayan. Yung latagan ng isda, wala na, no? Wala diyan. Hanggang dito kasi dito, sa lugar na ito ay may latag na isda, pero sa ngayon makikita po ninyo, ayan, no? Yung Quinta Market. So ayan po, magandang umaga at sa mga baguhan hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa paglilinis dito sa may Maynila. Magandang umaga po. Maraming salamat.